Guess what kung sino ang ating pulis? Ayan o, nakikita niyo yan. Labubu, sister ko. Labubu na umuutot. Nakita niyo yun, umutot pa siya. Hoy, ba't nangangamot ka ng puwet dyan, hoy? Tatakas tayo dito dahil ayaw natin dyan sa mabaho na yun na umuutot kung saan na lang. Uy, ang sala nito, sister ko. Tingnan mo, pink. Very, very partner sa aking costume. Okay, tara na, tara na. Susundan lang natin tong mga araw na to. Wow, violet. Okay, ano? Pindutin ko to. Okay, napindot ko na. Ano to? Keep punching. Keep punching. So, susuntukin ko siya. Oh, oh, I see. Ganun pala ang pag-punch. What is this? Ah, ba't may bayad? Wala akong pambayad. Ah, oh, oh, ito yung mga guards. I see. Kayo pala yun, ah. Bakit parang nakaposa sila? Ay, hindi. Relo pala to. <laughs> Relo pala yun. Akala ko posas. Okay, sorry, sorry, sorry. Dahil dyan, jump tayo. Oh my gosh. Wow, banana. What? Banana na pala to. So, saan tayo pupunta dito? No! Oh my gosh. For sure, nakita ko siyang red eh. Dipindutin natin. Okay. Okay, let's go. Hala, mag-ingat kayo dito, te. Tingnan nyo yung baba, oh. Okay. <gasps> Sinasabi ko na. Sinasabi ko na. Jump lang. Careful sa pag-jump para hindi tayo mamatay, okay? Next is, saan tayo pupunta? Ang dami namang mga anik-anik dito na hindi ko alam kung paano ko gagamitin dahil may bayad. Eh, may bayad. Ah, yun na siya.
Oh
Yun na siya. Nakikita niyo ba yan? Oh my gosh. Ah, nakita tayo ni Labubu. Sorry ka na lang, Labubu. Kala mo ha. Sorry, Labubu. Habulin mo ako. Hindi mo ako ma- ah, mahabol, Labubu. <laughs> Kala mo ha, Labubu ka lang. Ako na to, si M J Bangis. O ano? Ano? Ano ka, Labubu? Ha! Oh, tingnan nyo na. Umutot na naman siya. Napakadugyot. Napakabaho mo talagang Labubu ka. Umuutot ka pa. Ayoko dito. Naaamoy ko siya. Ang baho-baho niya. Buti na lang. Uy, ano to, te? Paano ako bababa dito? What? Anong gagawin ko? Ah, kailangan kong pindutin yun. Okay. Okay. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Kailangan natin pindutin to. Oh my gosh, run! Ah! No, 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 no. Talon, jump, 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 jump. Ang lapit niya, ang lapit niya, ang lapit niya, ang lapit niya. Ah! Bilisan mo, te! Bilisan mo, te! Ang lapit niya, ang lapit niya. Oh my gosh, oh my gosh. Okay, okay. We got it, we got it. See? <laughs> Hindi niya kaya. Hanggang utot lang siya. Hindi niya talaga kaya. Kailangan pang buksan. Talaga nga naman. De bale, andito naman na ako. Hanggang ngayon, naririnig ko yung pag-utot niya. Okay. Ha! So, nagulat naman ako dun. Okay, ayun, ayun, ayun. Nakikita ko siya, kailangan natin bilisan, ate girl. Pag di natin binilisan, baka mahuli tayo. What? May laba, sister! Bebelo tayo. One, two, three, go. Jump. Okay, jump, jump, jump. Ha? Saan ako, te? Abot ko ba yun? Hindi ko abot yun. Abot ko dito, dito, dito. Okay, okay, okay. Kinabahan, kinabahan. First time, first time. Ayan. Super easy. Oh my gosh, makakrack to. Oh, sabi ko na eh.
Sabi ko na makakrack yun eh. Nakakrack siya eh. Okay, ano nang next dito? Ano to? Ano ba tong lugar na to? Oh, no! Wawala ba ako, sister? Saan ba ako? May mga bayad to lahat eh. Ano ba naman yan? Saan tayo? What? Saan tayo? Ah, may, may logo. Eh, may bola. Anong gagawin ko dun? Ah, yun. Nakita ko may pwedeng taguan dito. Okay, run, sister, run. Okay, flying cloud. Eh, may bayad. Ayun na. Okay, let's go. <gasps> Ha? Te, sumilip lang ako. Okay lang, okay lang. Okay, bilisan mo, auntie girl. Ala, nandyan na, nandyan na. Okay. Ha? Hindi to totoo, hindi to totoo. Okay, faster. Ayan na. Ante, ante, okay. Ewan ko na lang, ha? Okay, let's go. Doon tayo sa kabila. Hindi tayo bibili niyan. Wala tayong pera. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Okay, dito tayo. Napakadaya naman ito. Napakadaya. Saan tayo nito? Kala ko eh. Saan tayo papupunta? Ha? Nakikita niyo siya. Andyan siya. May labubu na naman. Okay. Ayun na, ayun na, ayun na. Okay, okay. Oo, oo, oo. Tayo pupunta. Ah, no, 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 no. Ayun, ayun. May bukas, may bukas sa daanan. Tingnan mo, umuutot pa siya. Narinig niyo yun? Umutot siya. Ano to? Ano to? Okay, pindutin ko daw. Ah! Nabukas ko na siya, so hindi ko na kailangan. Hindi ko na kailangan. Kailangan ko na lang siya ligawin. Okay, dito, dito. Papuntahin natin siya dito. Dito to siya pumunta. Okay, dito ka pumunta. Hala! Hala, tumatagos siya! Napakadaya nito, tumatagos. Napakadaya. Okay lang, okay lang. Ayun. Kaya pala niya tinaano to, ah. Okay, nasa na siya? Ha? <laughs> Hindi ka pala marunong eh. Hindi ka pala marunong tumalon eh. <laughs> Hindi pala siya marunong tumalon eh. Kala mo dyan ha. Hindi ka pala marunong tumalon ha. Yan pala kahinaan mo ha. Kala mo dyan ha. Habulin mo pa ako. O, saan tayo? Ano to? Ba't makasap? Tingnan mo na. Narinig niyo yun? Umutot na naman. Panay ang utot ng labubu na to. What the hell? Ano yun? Te, anong gagawin ko? Ah, ito pala. Hehe. <laughs> Sorry, hindi ko alam. Hehe. Okay, andito na panibago na naman. Arcade area, arcade training. Dahil dyan, kukuha tayo nito. Ayan na, iniinumin na. Oh, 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 oh. Ay, ay, ganun pala yun. What the hell? Pambabilis pala yun, ha. Okay, I see. See? Ang bilis ko. See? Oh my gosh. Ha? Ano to? Find a ladder. Find a ladder? Saan ako kukuha ng ladder? Malamang nasa storage room yung ladder. Ayun, ayun, ayun. Ayan. O, diba? Nakakuha ako ng ladder. Panis. Nakakuha ako ng ladder. Ha! Hindi nyo kaya yun. Tapos, dito daw tayo sa taas. Paano ko ibababa?
Paano tayo jump dyan? Ayun, naka-jump din, naka-jump din. Wow, ano to? Okay. Talon-talon lang para makatakas kay Labubu. Mga Labubu talaga eh. Sino bang favorite nyong Labubu? Tsaka bakit nyo ba sila favorite? Sige nga, comment nyo nga dyan nang maintindihan ko naman kayo at bakit gustong-gusto nyo ng Labubu. Okay. Okay. We are so good. Sabi ko na talaga eh. Ako na to eh. Ang galing-galing ko talaga dito eh. Easy lang talaga to sa akin eh. Ah, no! Ayun, easy, namatay. Pwede dito mag-shortcut. Yes, sir. O, diba pwede mag-shortcut doon? Galing ko talaga, te. Shortcut all the way. Okay. Ano? Kaya pala may daanan dito, ha? Kasi nalalaglag, ha? Wow! Ano to? Magpapahangin ako? Uy, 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 uy! Kailangan pala mag-jet. What the hell? Di man lang ako in-inform. Grabe naman. Kailangan... Ah! Okay, talon. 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 Te, ba't ka nasa gilid? Gitna tayo. Yan. See? May pakpak kasi ako kaya lumilipad ako, mga sister. Okay. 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 Got it. Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing. Saan tayo lilipad tayo? Ooh. Oo, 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 oo. Te, mali ka. Dito ka. Okay. What? Isa pa, isa pa. Okay, dito tayo. Tama ba to? Okay, hindi natin alam kung tama, pero sige, dito lang tayo. Hala! Oh my gosh. Andito na siya. Nakita niyo yun, umuutot na naman siya. Takbo, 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 Labubu Chef. Sheesh, Labubu Chef! Ano ba? Labubu Chef! Oh God. Yeah. Feeling ko ito yun. Kailangan natin siyang barilin. See, see, see. Sabi na kailangan natin siyang barilin eh. Okay, let's go. Oh, ayan na, mapapatay ko na siya. Oy, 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 wag mo akong lapitan. Oy, oy, sorry ka. Patay ka sa akin. No! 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 Ah, ang sakit! <laughs> Ang galing, ang galing natin. Sabi ko sa inyo eh, kayang-kaya ko to eh. Okay, let's go. Next, next, next. Sobrang easy naman nun. Kala mo ha, Labubu Chef ha. Kala mo ha. Ako na to eh. M J Bangis to eh. Eh, eh, eh. Ano to, sister ko. Ano nangyari sa'yo? Eh, eh. What the hell? Yung pala eh. Dali-dali lang pala nito eh. Di pala to nakakatakot eh. Eh, exit na. Tapos na tayo. Yay! Tapos na. What the hell? Di pa pala tayo tapos. Oh my gosh. Ah, kailangan kong umi. Ay, iwas, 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 iwas. Iwas ka, girl. Iwas, iwas, iwas. Oh, oh my gosh. I'm so good. Oh, hindi pala ako good. Hindi pala ako good. Ah! Okay, nice one. Nice one. Nice, girl. Nice, nice. <laughs> Very nice. Okay, next one is use metal planks to get across. Okay. Dito tayo tinuturo. So, kukuha tayo ng metal. Plank here. Okay. Okay. Sa pa last one.
Diba? Super easy. Use metal pump to get across. Sorry, nandito. Oh my, oh my gosh. Bang, bang. Iwasan natin yan. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Sige, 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 sige. Dito tayo sa gilid. Ikutan natin siya, palibutan natin siya. Mm, mm, patay, wala pala to eh. Wala pala to eh. Easy, easy. Isa pa, isa pa, isa pa, yung kabila. Mm, mm. Labubu, ano, ano, hindi ka makalingon. Labubu ka. Labubu ka. Mm, patay. Sister ko, sobrang easy. Sister! Ah, makakatakas na tayo dito. Makakatakas na tayo dito, sister ko. Ang galing natin. Ang galing natin, sister. Okay, ito na. SWAT na. Ay! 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 Sister, sobrang dali. Sister ko! Sa wakas, takas na tayo sa mga kamay ng labubu na yan. Ha! Siyempre, si, si, no more passenger princess. Dahil panalo na tayo. Let's go! Let's go, let's go. Sasakay tayo sa airplane. Ay, sa helicopter. Yes, sir! Hey, bye, mga labubu. Ha! See? Tapos ko na. Yay! Tapos ko na! Yay! So, ano pang inaantay nyo dyan? Mag-subs na kayo! At kung meron pa kayong mga suggestion na games, syempre, i-comment nyo yan dyan. At huwag kayo mag-alala, lalaroin ko rin yan. Sa susunod ulit, see you on my next one. Bye! Bye, mga sister!